So ito si Baby Loves, oh, may nakita pang ano, pang winter jacket oh. Ayan oh. Ito Nike oh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
<clears throat> Tinan nyo, oh.
Hindi niya pa tinitignan, Tay.
Oh. Ayan oh. Yup, what's up mga kababayan? Wala kaming pasok ngayon ni Baby Loves. Bibisitahin namin si Mama at si Papa. Nakapagpainit na kami ng kotse at bago kami umalis, may kukunin kami sa likod ng planta. Pasalubong para kay Papa Bay. Loves, alam mo ba kung ano yung pasalubong natin kay Papa Bay?
Hindi.
Hindi pa. Kukunin natin sa likod ng planta. At sabi nga pala ni Baby Loves, oh, Loves, oh, promise is promise. May promise ka sa akin kagabi.
Ano yun? Wala ah.
Isang bagsak, full tank daw niya itong sasakyan ko.
Bibiro lang ako.
Mamaya. Hindi, promise is promise.
Yun ba yun? Kukunin mo?
Ito na yung kalakal na sinasabi ko sa'yo, ito.
Kasama yung nasa ibabaw?
Oo, ito. Kasi nung nakaraang araw, mayroong shiniping dito sa atin sa planta. So, iuwi ko itong paleta na to. Papasalubong natin kay Papa Bay. Kung bago nga pala sa panonood sa mga vlog namin, si Papa Bay kasi mga kababayan na siya. Dating karpintero. So, pag nakita niya itong akala ng iba basura na. Pero sa kanya, marami siyang pwedeng gawin dyan.
Magagawa.
O marami siyang naiisip na pwede pang gawin.
Nagpaalam ka ba para kunin yan?
Oo. Oo, paalam ako dito.
Baka mapagalitan tayo.
Hindi, hindi yan. Uy.
Hindi mo masasala yan.
Sarap, uy. Ito yung tsura sa loob, oh, pakita. At alam niyo ba mga kababayan, si Papa at saka si Mama, citizen na dito ngayon sa Canada. Yo. Yun nga, bibisitahin nga namin sila ngayon at saka first time kong makakahawak ng Canadian passport, babe. Titingnan natin kung ano yung itsura yung Canadian passport ni Papa. Siyempre, mga information tatakpan natin. At tatanungin natin sila kung anong pakiramdam na citizen na sila dito sa Canada, no? Ikaw, babe, gusto mo ba maging citizen dito, babe?
Kapag niloob ng Panginoon.
Ako din, kapag niloob ng Panginoon, gusto ko rin maging citizen dito. So, nandito kami ni Baby Loves sa isa sa mga ukay-ukay dito sa malapit sa lugar namin. Baka sakali kami, baka mamaya may mabili kami rito na mga winter jacket, mga sweater kasi malapit na yung ano eh, taglamig dito. Babe, paano? Iwaiwalay muna tayo. Dating gawin, mamaya na lang.
Tingin lang din ako.
Yun oh, may mga sapatos din dito. Mga pambata. Actually, nung nakaraan, nakabili ako dito. Ang dami. Ito, Nike oh. Labs, ano ba makikita rito sa ukay-ukay dito, Labs?
Marami.
Marami, may mga electronics nga din dito eh. Bukod sa mga damit, may mga ganto-ganto rin dito.
Ito.
Ngayon, hindi masyado marami. Uy, cash register yun ah.
Ano to eh?
Labs, may nakita ka ng damit. Pakita mo nga, Labs.
Pumapatay.
Kano kaya yung ganyan, babe?
$7.
Ito, bola. $3 lang.
Pagod na. Ito lang mo, para saan to?
Saan?
Pambomba. Tingnan mo, straight to straight.
Andito yung ay hindi ako
Sabi nga namin, malapit na mag-winter dito. Si Baby Loves naghahanap na rin ng panglamig. Loves, itong red oh, tignan mo to. Babe, ang ganda niyan. Kunin mo yan. Ayan oh. Columbia, magandang brand yan. Sakto, babe. Talaga. Ang ganda, uy.
Sarap.
Ayun, oh. Kunin mo yan. Mura na yan. So ito si Baby Loves, oh, may nakita pang ano, pang winter jacket oh. Ayan oh.
Sarap.
Tommy Hilfiger, bahala na kayo. Pang alis. Magkano yan, Loves? Oh, so binalik namin yung isang orange doon. Tapos may kukunin kaming eto, pang alis niya. Large yung sukat. Yung mahaba na winter jacket pang babae. Kasi lamigin to si Baby Loves.
Oo.
Kailangan niya talaga ng napaka, o hindi naman napaka, o yung talagang makapal na winter jacket. Lamigin to. Yan, testing mo. Siguro tatlo lang muna sa ngayon, Loves, no. Kaya nga, nagsha-shopping na kami ng ano, o naghahanap na kami ng kanyang winter jacket sa ngayon kasi mauubos agad yan. Sakto sa love. Bagay sa'yo, matangkad ka kasi. Baby Loves, oh. Ito, tsaka masasabi ko na magandang klase yung mga nabili niya. Lalo na to. Goods to. Ito yung brand to. Xiaomi. Ito, dalawang burn na lang itong gasolina ko. Ililibre ako ni Baby Loves mamaya.
Mm.
Kapag sila na niya daw tong kotse. Full tank. Mga Loves, no?
Yes.
Ito nga pala mga kababayan, no? Alam nyo ba? Kaya wala kami masyadong upload ni Baby Loves nitong mga nakarang araw.
Mm.
Inaasikaso kami. Inasikaso namin yung ina-apply ko na siya ng permanent residence dito sa Canada.
Eh.
So soon, loobin ng Panginoon, kung bago sana matapos tong taon, Loves, no?
Mm.
Permanent resident na dito si Baby Loves.
Amen.
At sabi ko nga kanina, nakuha na nila yung kanilang Canadian passport.
Yung citizen.
Dual citizen na sila. So titignan natin kung ano yung tsura ng passport na yun.
Ano itsura?
Tsaka syempre, anong pakiramdam ni Papa after ilang years.
Yung mga
Tingin ko mga 10 taon na nandito si Papa sa Canada. Kung anong pakiramdam na finally na Canadian citizen na sila.
Dati ayaw ni tatay.
Yun. So let's go. Dito nga pala kami sa ano, isa sa mga Asian store dito sa PEI.
Magic sarap.
First time nakakita ni Baby Loves dito ng Magic Sarap.
Oo, ang tagal-tagal ko na naghahanap ng
Tapos ito, papasalubungan namin si... Wala eh, maliliit yung gabi. Kaya unti lang binili ko.
Mm.
Tapos, ewan ko kung ano pang bibili natin ni Baby Loves.
Ito wala tayong soy sauce dun.
Ito yung mga chichirya din dito. Ito, nagiinom pa ako nung araw. Ito yung madalas namin pulutan eh. <laughs> Ito, all-time favorite to. Ligo sardines. May mga stock din kami nito ni Baby Loves kasi pag pagod, biglaang luto, biglaang kain. Life saver namin yan kasama ng Century Tuna. Kaya ligo, bahala ka na. Bayad ano.
Ito may mga kababayan tayo.
Si Baby Loves na magbabayad eh. Ikaw magbabayad nito, Loves? Bayaran mo to, Loves. Ayun na.
Stop over muna kami ni Baby Loves, oh. Kasi may bibilin daw siyang ano. Ayun, oh, tinatawag ako. Yes!
Kung wala siyang nagbabantay, mag-iwan tayo ng pera doon kung magkano yung kukunin natin.
Oh. Oh, sige, sige.
Halika.
12. $6. Okay na siguro. Palag na yan. So, bukod sa ano, ito pa yung offer nila, oh. Pumpkin, pepino.
Di tsaka din bantay.
Ganito yung magiging ano, kalalabasan ng kamatis ni Papa Bay. So, ayun nga, bali wala kasi nagbabantay dito. Iniiwan na lang dito nung ano, mga customer yung bayad. Katulad ng gagawin namin ni Baby Loves. Maganda lang din kasi, lagi kami may cash. Yun, <laughs> lagi may cash. Eh, itong may-ari nito, may mga taniman dito. Tingin ko may strawberry dito eh. Ayan oh. Sasamantalayin na namin yung mga ganitong klaseng pagkakataon kasi eto, malapit na naman taglamig. Yung mga halaman na, yung mga ganyang halaman, mawawala na dito. So, sasamantalayin na namin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
<clears throat> Yan. Baka ito yung nagbabantay, no? Tiga.
Sige. Ang onti na lang ng guhit.
Yun. So, sabi ni Baby Love, i-full tank niya daw yung, ito yung kotse namin.
Oo. Isang guhit.
Nakikita mo.
Talagang inano mo eh. Isang guhit na lang eh.
Konti, i-full tank daw niya to. Siyempre, tignan natin kung magkano aabutin nito, okay?
Mautak din to eh.
At saka tinuruan ko kung paano magpagas yan eh. Ayan o. Bah, talagang automatic na. 00, ma'am. Matulo-tulo pa. Ito pala yung ano, per liter ng gasolina namin dito. Grabe, hindi naman ano, hindi na bumaba yung ano, yung per liter ng gas. Mataas pa nga. <laughs>
Sige! Taas pa!
Bagong sahod ka naman eh. Pero tingin ko pipitik na yan anytime.
Taas pa! Taasan mo pa!
O yun, pumitik na.
80!
Nagkano, 80 oh. Mabayaran niya na.
Thank you.
Bye. Thank you, sir. Tara. Bayad ka ngayon. Labs, thank you ah. Malupit mo talaga. Alaman ni Papa ko. Yun, nakauwi na kami. Tawagin ko lang si Papa sa loob. At papakita namin ni Baby Love yung pasalubong namin sa kanya. Sana magustuhan niya. Let's go. What's up? What's up?
Surprise!
Surprise! Pa, may ano kami. May pasalubong kami sa inyo ni Tabing. Tara, sama ka sa labas. Tsaka sana magustuhan mo yung pasalubong namin. Hintay ka ni Tabing sa labas eh. God first ka muna. God first. Sana magustuhan mo yung pasalubong namin.
Oo naman.
Ha? Papa Boy, oh. Anong gagawin mo rito pang tingin mo?
Ay, ito lang.
Marami.
Upuan.
Okay ba to, Pang?
Okay, oh.
Ay, oo nga, Pang. Congratulations nga pala, Pang, ha. Dahil, ano ka, isa ka ng ganap na Canadian citizen.
Congratulations.
Pwede bang pera mo ko mamaya ng passport mo, Pang?
Oo naman.
Titingnan lang namin kung ano yung itsura.
<laughs> Ako lang gagamit nun.
Itsura. Hindi, gusto ko lang makita kung ano yung itsura ng Canadian passport.
Oo, di mamaya.
Sige.
Labas natin yan.
Anong pwede mong gawin dito, Pang? Upuan, lamesa siguro.
Wala na. God first! <laughs>
Pang, congratulations nga pala ulit, ah. Isa ka ng ganap na Canadian citizen.
Ang nanay.
Ha? Canadian citizen na yan.
Asan yung... Sa'yo, Nay.
Kaso nga lang, wala pa siyang ganito si
Yun.
Ayaw nga tingnan niya sa akin eh.
Mama. Tinan niyo, oh.
Hindi niya pa
<laughs> Oo, hindi
Oh.
tinitignan, Tay.
niya tinitingnan. <laughs>
Ayan, oh. Ipapakita ko yung mukha ni Papa Bayo.
Yan.
Hey, uy. Uy, ang lupit na Papa Bay, ah.
Iba rin naman, citizen na.
Antayin ko yung kay nanay. Ganda. Ang ano.
Anong masasabi mo na isa ka ng ano, ganap na Canadian citizen, ma?
Wala pa akong passport eh.
Kamay mo, ha?
Wala pa akong passport eh.
Di na.
Pero anong nararamdaman mo na after pang?
Parating na yun!
After ilang years, naging Canadian citizen. Ilang taon na po kayo dito sa Canada pa?
13 years. Ay, hindi.
Oo, no?
12 lang kasi 2011 ako eh.
Agwa yung ano ni tatay.
Oo. Pa, syempre, mapapatanong din yung mga followers o subscribers natin.
Mm.
Ano po ba yung magiging ano nyo, advantage o pagkakaiba kapag passport holder na kayo ng
Passport holder.
Ah, yung pag-enter lang ng ibang bansa, tulad ng US, wala nang hirap.
Canada? Yun. Ay, ibig sabihin, walang visa.
Oo, walang visa, ganun.
Wala kayong visa, no?
Mm. Yung halimbawa pupunta ka ng Pilipinas, hindi na mahirapan.
Oo.
Parang VIP ka eh.
Hindi ka na, ano. Oo, kasi
Yun lang, pero kung sabihin yung iba, parang permanent resident lang yun eh.
parang ordinary lang.
Parehas lang, ordinary lang.
Pero yun yun, wala ka ng ano. Pero hindi sa lahat ng bansa, tingin ko.
Kaya nga.
Pero maraming bansa, pag ako yan, nagta-travel ka, mahilig ka mag-travel pa.
Oo.
Wala ka ng visa. Yun, correct as if we're wrong, mga kababayan. Congratulations pang talagang.
<laughs>
At oo nga pala mga kababayan, ha, speaking of, uy, hintayin nyo nga pala kung kailan ma-approbahan si Baby Loves. Na soon, yan, magiging permanent
Apply na kami ng Yay!
Approve na yan.
resident din. Abangan nyo mga kababayan na kung kailan magiging permanent resident dito sa Canada si Baby Loves.
Yes. Hoping po.
Kung loloobin nga sana ni Lord ay bago nga matapos tong taon na to, PR na siya.
Man.
Makakapagtrabaho na to kahit saan. Alis na ba tayo doon sa company na pinagtatrabaho natin?
Hindi, syempre, stay tayo doon.
Ma, paano yun? Alis na muna kami dun, Mang? Pwede na ba kami umalis doon?
Hindi. Doon na kayo habang buhay ah.
No, ano yun? So, ayun mga kababayan, sana na-enjoy nyo itong short vlog ko na namin na ito. So, sa next vlog na lang, stay safe. Tsaka, syempre, God bless. God first!
God first!
God first!
Kailangan.
Nanay, God first na!
God first ka! Di ka nag-God first eh! O, di marunong.
Ayaw mo God first.
Di marunong mag-God first pa.
God first ganyan, no?
<laughs>
God first.